Mao ni katinawng dagat. Tinaw man kaayo. Medyo batuon lang. Mao ni ilang panaog trato naugon. Okay raman, di man ka ma-slide kay simentado man ang dalan. Di siya slide og manaog ka. Mga na siguro ni sa 50 ka steps. Ah, lami ang hangin eh. Layo man di ay naugonon day. Matay ano ngay. Ipanaog man. Ang pasaka ani may lisod. Ah. Wow, nindutas dagat eh. Tinaw kayo. Pero di man daw itong mga bato. Kung maligo ka, flat daw ang bato. Pag ako man siguro diri ron. Way nangaligo gay ka. Ah. Wow, lami diri. Uy, presko kay hangin. Morning view. Pag manaog mo diri. Alam niya sa hangin, guys eh. Presko kayo. Wagi pollution, may aso. Naman day floating cottage dito sa atbang oh. Sa kana dapit lamiyad tuan ay. Oh, do ka floating cottage. Ano nila ang ubos, guys. Batuon lang. So, chokes na. Importante ang dagat nga maliguan. Wow, lami sa hangin eh. Ano na yung silong. Yan na dito ang kuan tindahan sa taas.